Bali, ang unang gagawin natin ngayon, tanggalin natin yung tornilyo sa taas, yun yung may arrow. Yung tinuturo pa niya pero may arrow na. Tapos dahan-dahan natin hilahin yung plastic. And tanggalin natin yung connector wire na nakalagay doon. Pag kinakinaking pa, sexy ka ba? Ha? Sexy ka? <laughs> Nga pala, dapat make sure na meron kayong lalagyan ng mga tornilyo para hindi ito mawala. At saka mas maganda, separate nyo na rin yung para sa taas. At saka kung meron man para sa ilalim, para nakaseparate silang lahat. Tapos ang next step na gagawin natin, hilahin natin yung dun sa may aircon. Huwag kayong matatakot na baka mag-crack. Hindi magka-crack yan kasi ABS plastic naman yung mga yan. Huwag lang yung talagang sobrang hatak na parang hatak kalabaw talaga. Talagang masisira yun mga katata. Tapos pagka naalis nyo na, may makikita kayong dalawang wire yun. Tanggalin nyo lang yun. Ayun, pinagkita ko sa picture. May ipipress kayo doon na lock para matanggal. Yun, itanggalin nyo lang yun, yung nakalock na yun. Siguro next video natin, paano maglagay ng TV Plus sa auto natin. <laughs> O kaya, tsaka na lang pagka nakabalik na siguro sila. Tapos, yung third step natin, tanggalin nyo lang yung tray sa ilalim. Dahan-dahan nyo lang hilahin yun yung sa gilid. Tagin nyo lang, okay lang para matanggal siya. Tapos, may makikita kayong dalawang tornilyo doon na nakalagay. Yun. Tanggalin nyo lang yan. Ayun, tanggalin nyo lang yung dalawang yun. Nga pala, ang sample natin ngayon ay Toyota Vios 1.5G. Usually, magkakaparehas naman yung mga yan. Ngayon, tanggalin nyo itong screw na to. Ayun. Kita nyo?
Wow naman!
Mga eksperto lang yung mga nakakagawa niya.
Wow! Wow!
Tapos, hilahin nyo. Yan, dahan-dahan lang. Lipat nyo lang ng shifting yung inyong transmission para matanggal siya, mga katata. Pero mas maganda nasa neutral position siya. To be honest with you, mga katata, medyo nahirapan akong nagtanggal doon dahil nasa park position siya. Dapat yun nasa neutral lang. Ayun, nakuha ko na yung ilaw. Ngayon ito, papalitan natin. Tanggalin nyo lang yung green na nakalagay doon para pagka, kasi ang purpose ng green na yan, para hindi isang ilaw lang yung inilawan niya. Nakatapat siya doon sa reverse. Pagka wala yung green na yan, yung reverse lang ang iilawan niya. Tsaka sobrang liwanag niya sa part na yun. Yun. Tapos ilagay nyo na lang yung bago. Tapos pagka pala pinasok nyo to, paano siya? Clockwise siya. Ngayon pagka tatanggalin nyo naman, counterclockwise nyo siyang tatanggalin. Tapos make sure lang mga katata na yung wire nyo ay naayos nyo sa gilid. Para pagka nag-shift kayo ng transmission nyo, hindi yun maiipit. Yan, may clip siya sa gilid, makakapaan nyo rin yan. Kahit anong auto, meron yan. May mga ganyan, clip sa gilid yan. Tapos ito pa, tapos ito mga katata, kung ano yung huling tinanggal ko, tandaan nyo lang yun. Yung huling tinanggal ko, yun yung unang ilalagay nyo.
Will you please repeat it?
Step by step. Kung sino yung pinakahunang tinanggal ko, siya yung pinakahuling ikakabit nyo. Ganun lang yung step by step ng mga pagtanggal sa mga pyesa natin mga katata. Yun mga katata, na kung mapapansin nyo na nilagay ko na sa neutral position dahil nahirapan ako kanina. Tapos step by step nyo lang ilagay yung sa cigarette, huwag nyo kakalimutan yan para baka hindi na gumana, lalo na pagka mag-charge kayo ng cellphone. Tapos yung mga connector, huwag kayong mag-alala kasi hindi naman magkakapalit-palit yan dahil magkakaiba ng mga connector yan. Pero kung nag-aalangan kayo sa mga connector wire niya, Kumuha kayo ng cellphone. Bawat tatanggalin nyo na wire, pipicturein nyo muna para make sure na pagka isusoli nyo, matatandaan nyo kaagad. Pero kung naman yan, hindi naman magkakapapasok sa iba yan. Tapos pagka isosoli nyo na pala yung doon sa ano, aircon niya, may makikita kayong gatla doon. Ayan. Ipasok nyo lang yan doon sa match niya. Magkakaparehas naman yan, yung tatlo na yan. Okay lang na magkabali-baligtad yan. Isa lang naman yung kanilang butas. Yung mga katata, sana may natutunan kayo. Samahan nyo ako muli sa next video na aking gagawin para may kapulutan tayo ng magandang aral at mga talentong aking ipagkakaloob sa inyo. Kaya subscribe ka na, click the bell button para updated ka sa iba pang videos na ipapalabas ko dito. Paki-like na rin mga katata. Thank you. Bye-bye. <laughs>